Kabaong ng kaanak tanging nailigtas sa Tuao, Cagayan, baha nilamon ang mga bahay. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Shobia Gagarin ng iFM Cauayan.
RMN Live Report.
Kalunos-lunos ang sinapit ng mga residente sa barangay Barangkuwag, Tuao, Cagayan matapos ang biglaang pagragasa ng baha dulot ng pag-apaw ng Chico River. Sa gitna ng mabilis na pagtaas ng tubig, tanging kabaong ng kanilang nakaburol na ama ang naisalba ng isang pamilya. Ayon kay Britney Bustillos, anak ng nakaburol, inilipat nila ito sa kalsada sa tapat ng bahay nang unang umapaw ang tubig. Ngunit nang patuloy pang lumalalim ang baha, kinailangan nila itong ilipat muli sa mas mataas na lugar upang hindi tangayin ng agos. Ikinuwento ng isa pang residente na hindi nila inasahan ang ganoong kabilis sa pagtaas ng tubig. Ito umano ang unang pagkakataon na nakaranas sila ng ganitong matinding pagbaha sa kanilang barangay. Sa mga larawang kuha sa lugar, makikita ang mga bahay na halos hanggang bubong ang tubig habang may mga troso, debris at mga alagang hayop na lumulutang sa paligid. Marami rin ang napilitang umakyat sa bubong at nagpalipas ng gabi doon matapos malubog ang kanilang mga kabahayan. Lumikas ang ilang residente sa kalsada, ngunit inabutan din sila ng rumaragasang tubig. Ilang ulit silang lumipat ng pwesto para lamang makaligtas sa malalim na baha. Ayon pa kay Bustillos, hanggang ngayon ay hindi pa sila nakakakain at walang dumating na rescue dahil napapalibutan sila ng tubig. Samantala, humihingi sila ng tulong sa lokal na pamahalaan at sa mga may mabubuting loob kahit pagkain, tubig o damit man lang. Nagbabalita mula rito sa iFM Cauayan, ako si Radyoman Shobia Gagarin, TatakRMN.